Hello guys. Si Lolasbest. Lolasbest si Ate Edeng. Hello, musta na kayo? May dumating akong ano, package galing sa Amazon. Eh, nag-order kasi kami ng bag. Ngayon, check up natin. Ito siya. Yung bag ba na ano, na pangpalengke, na po pwede mong gawing shoulder bag, po pwede mong gawaing ano, yung hinihila. Dalawa sila. Ito. Ganito siya. Oh. Yan oh, di ba maganda mga guys, oh. Tapos, pagka, pagka gusto mo nang maigsi, teka, alisin ko yung mga sinulid, baka masira yung zipper. Pagka ito, pagka hihilahin, iangat ito. Yan, ganyan. O, diba? Tapos, pagka naman gagawaing bag, i-ano mo naman yung zipper. Ganyan. Para hindi mo hila-hila hanggat ano, naglalakad ka. Nakasabit muna sa balikat mo hanggat ano, hindi ka pa namimili. Oh, ganyan siya, oh, maliit lang. Tapos isasara ito.
Yan. O, bag na siya, di ba? Pang ano dito. Katerno pa pala nung pangginaw ko. <laughs> Ayan, no? Di ba ganda? O, pagkatapos pagka, pagka gusto mong ano, pag gusto mo namang ng mahaba, ito namang isa i-demonstrate natin. Saan ba yung bukasan ito? Ito. Yan, ito naman. Ganun din. Ibig sabihin, papakita ko lang kung paano yung mahaba. Ganito siya. Yan, ganyan naman siya. Oh. Oh, di ba mga guys, oh. May, may hilahan siya, ganun. Oh, di ba? Oh, yan. Baka gusto niyo mo ring umorder. <laughs> Hindi naman, natutuwa lang ako na ano, napakarami mong ma-order doon. Oh. Sasara mo, ganon. Nakasara na siya. Tapos, kung gusto, kung marami kang dala, ganyan na lang. Ngayon, kung kakaunti naman, ganito naman siya, maliit, oh. Oh, di ba? Galing, no? Sige mga guys, hanggang dito na lang. Thanks for watching. Bye!